Okay guys, I'm so excited kasi ngayon i-deliver yung kubo. Tayo! So, lakas pa ng ulan guys. Diyos ko. So, ayan guys. Napasubol kami sa ulan. At namomroblema pa kami kung saan namin padadaanin yung kubo mamaya. Kasi sobrang putik talaga guys. Hindi kakayanin ng ano, kanter. Kaya problema talaga to. Kasi tag-ulan na dito sa amin guys. Timing naman sana yung pag ano ng kubo. Kaso nga lang, mahirapan sa pag-deliver. Ewan ko na lang kaya mamaya kung ano mangyayari. Ay, ayan na guys, ang bahay kubo ni Lola. Lay, salamat. Mayong hapon. Ano man? Pwede mo malantawan dito sa may isa kadalan. <laughs> Ay, sa wakas guys. <laughs> Say hi to my vlog. <laughs> Madam. <laughs>
Oh, picture, picture na, picture na.
So, ayan guys. Ayan pala sila pala yung magbubuhat ng kubo guys. Ayan. So, medyo mala- malayo yung sa amin. Doon, malayo. Dalawa yung daan. Pwede doon, pwede doon. Pwede dito. Kaso nga lang, puro mahirap. Kaya, sinurvey muna kung saan dadaan. So, ayan. Malaki siya guys. Malaki. So, guys, sobrang hirap siguro ng papasok.
Oh, magduga mo na. Hindi, pulo-pulo man. Pulo-pulo. Pulo-pulo na, pulo-pulo.
Uli! Mas may ano ka da? Uli!
Sa! Star! Ay, wala tao man. Ito kay pulo di wala gol.
Nalaman niyo na. So, ayan guys. Sinakay na naman nila ulit kasi hindi talaga kaya sa daanan namin. Grabe, sobrang hirap talaga guys. Bago makarating yan kay Lola. Ewan ko kung makakarating yan. Hindi ko alam kung makakarating yan guys. Ang saging lang nung ha. Kasi makabayad ta ba? Ito guys. Tabangi taon ni Lord. Lord God, tabangi taon ni. Up! Up! Ay! Diyos ko Lord, tabangi taon ni Lord. Hmm? Sa di na, mahulog ang kwarta dira. Sa di. Agoy! Diyos ko Lord.
Atras lang, atras.
Ay, Diyos.
Ko Lord, taon Lord, saon man ni Lord. Tabangin ni Lord. Ginoo ko, tabangi ko. Luoy taon ka Lord. Lord, tabangi mi Lord. Tabangi taon sila Lord. Lord, tabangi sila Lord. Ah! Diyos ko po, Lord. Gabi na guys. Mag-aalas otso na guys.
Sige man. Wala, tapos mo na yung boss.
Pastar na lang ninyo, boss na eh.
Gigi, warik tiyo, warik tiyo. Warik tiyo lang. Warik lang tiyo. Ari na lang guro. Warik niya, ari na. Di. Laway na, dulog ninyo kwarto. Dulog ninyo, dulog ang laway ng kon. Amo kini siya, amo lang sa pagpastaro. Dire sa law. Dulog ni, laway ni dulog ng kwarto.
Ang sala dahil, di lang mag-video.
Warik sige. Di warik ti, warik ti, di to.
Sana lang ah.
Sabi.
Sana lang.
Sana daw kay basi maano na lang.
Ah, sige, sige.
Aligi.
Mabuguba na rin ba? Sa sa gamay lang.
Oy, sa! Asa yung kamay?
Sige, sige.
Sige, isa! Dua! Tatlo!
Sige, alsa. Alsa,
An.
Ah, sakit na, mga ta.
Ara?
Kay tagilid yung lantaw tao dito mong. Lain. Ano guro?
Te, okay na na?
Oh.
Ah.
Yun pwede ni amo na Ato puting.
Ha? Amo na na sa?
Boss lang ninyo, plastaron sa puting.
Kuno guro man, man.
Ano man? Oo.
Itadlong lang labi, amo dutay kwarto. Ang dutay ang kwarto, gamay lang. Gamay lang kwarto to.
Pwede man siguro atras, oh?
Dili mo sulod oh.
Diri tani, oh.
Sulod rin oh.
Diri, oh, diri, oh. Sala.
Ipabante di, oh, ipabante di.
So, andito kami ngayon, guys, sa dinaanan namin kagabi ng kubo dahil nasira namin at tinatawag kami ng kagawad. So, kailangan namin siya ipaayos kasi natumba yung poste. Ayan, oh. Natumba. So, ipapaayos natin para hindi naman nakakahiya doon sa... Kasi guys, nahirapan kami sa daan kasi private property ito. At ayun, uh, dapat hindi to pwedeng daanan. So, nag-ano lang ako, nagmakaawa ako dun sa may-ari nitong lupa na to para makadaan kami at maihatid yung bahay kubo ni Lola. So, finally, nahi- naihatid na guys. Uh, mga eight P M kami natapos sa pag ano dun. Pero nahirapan talaga sila kasi sobrang hirap ng daan guys. Kasi yung doon, nakita nyo, ipapakita ko sa inyo <laughs> o ga- gaano kahirap yung daan na dinaanan nila.
Ah, kasi umuulan din, sobrang lakas ng ulan. So talagang uh, struggle yung nangyari sa amin <laughs> kagabi. Akala ko nga hindi talaga siya maihatid kasi sobrang hirap talaga. So, uh, awa ng Panginoon, naihatid na rin yung kubo ni Lola. And ayun, uh, oras na para magbayad. <laughs> Oras na para bayaran yung mga kasalanan. Akala ko ba, akala ko nga guys, mapapatawag ako dun sa barangay, pero um, awa ng Diyos, hindi naman siguro. <laughs> Pinatawag lang ako ng kagawad, siguro dahil dito sa ginawa namin. Pero hindi naman po ito sinadya. At saka kung meron man po kaming uh, gusto, meron man silang gustong pabayaran, uh, magbabayad naman po kami. Handa naman po kaming magbayad para
Di ko na to ba to? Balik lang tani daan pa oh. Para mapreso siya dito ba?
Ayan, gagawin na namin yung sinira kagabi ng kubo. <laughs> So, dyan lang kami sa kalsada nag ano. Ayan si Jeffrey. Tinulungan kami. Ayan si Bunso. <laughs> Seryoso. <laughs> Sa wakas, napatayo na namin guys. Oh. So, dadagdagan na lang siya ng semento para mas tumibay siya. And doon mamaya, bato na naman doon. Ayusin namin yung mga bato.
So, ayan na po. Okay na po. So, ngayon guys, yung bato na naman yung aayusin namin. Ay, butas na. Ha? Oh, dito tunga daw. Hmm, gipasa na to ba ng ano? Sabi nga dito ni Janjan kay basi matukan ba? Ha?
Ano na biya kabasig mo.
No. Araw. Ara na? Bunso. Ah, sana all. So, ayan na yung bahay ng Lola, guys. Ang laki. Sobrang laki, guys. Oh, i-house tour namin kayo. Charis! Hindi po muna ngayon. Hindi kami mag-house tour sa ngayon kasi hindi pa siya kompleto. Marami ba, marami pang idadagdag dyan, guys. Tsaka meron pa yung sliding window dyan. Ah, sarap. <laughs> Hindi, guys. Glass dapat yan, guys. So, hindi pa yan na kabit kasi hindi pa sila nakabalik kasi sobrang ulan talaga dito. Walang hinto kasi nga may bagyo. So, matitigilan muna to sa paggawa. And i-update namin kayo guys pag okay na ang lahat. So, welcome sa house ni Lola! <laughs> So, ito na yung bahay guys. Sobrang excited na kami i-house tour kayo dito pero hindi muna sa ngayon kasi Hindi pa siya totally uh, complete or tapos kasi marami pang i-install dito. So, ayun lang guys. Ito muna yung update in just two days.
Oh, masulod ra man ding motor no.
Lipay na sila.
Sana mo ang mga bayo. Ah, kanang likod. Amon lang ning Namuti.
Ah. So, andito na kami guys sa bahay ng Lola.
Eh, kwat na ni.
Si <laughs> Thank you pala sa aking videographer, si Chai Chai. And kasama ko din si Sobel and si Bunso. So, ayan guys, nagpapabutas na kami para sa C R.
Hindi tiga daan ka pasakawan og kuan. Sin. Hmm. No, kay kadagayan malata man ni.
<laughs> Seryoso man?
Tagdo na na amo. Porma.